Astig! Astig, David! Wow.
Okay. <laughs>
Okay. Good luck. Now it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Ayaw mong matulog na katabi ang anong hayop. Go.
Ah, aso.
Bored na bored ka na sa meeting. Anong gagawin mo?
Matulog.
Pagkaing mabenta sa peryahan.
Ah, siomay.
Ano ang dapat na katangian ng isang reporter?
Ah, madaldal.
Pagkaing nabibili ng nakabox.
Donut.
So ayaw mong matulog ng katabi ang aso.
Allergic po kasi.
Allergic ka kasi sa aso. Ang sabi ng survey dyan ay, okay, bored na bored ka na sa meeting, anong gagawin mo?
Okay.
Eh di matulog. <laughs> Survey. Wala. Pagkaing mabenta sa peryahan, sabi mo yung siomai. With chili garlic ba to?
Yes, tama kuya. Chili garlic.
Survey says?
Yeah, isa lang.
Yeah. Ano ang dapat nakatangi ng reporter?
Madaldal.
Madaldal. Survey? Very good. Pagkain na bibili ng nakabox, sabi mo yung donut. Survey? Pwede. Good start, David. Good start. Let's welcome back Jemuel. Let's go. All right. Si David, sixty-five points na nakuha. Good luck sa'yo. Good luck. You got this. You got this.
God bless, God bless.
God bless.
God bless me.
God bless. Yeah. Makikita na ng viewers ang sagot ni David. Give me twenty-five seconds on the clock. Ayaw mong matulog katabi ng anong hayop. Go.
Pusa.
Bored na bored ka na sa meeting. Anong gagawin mo?
Mag-cellphone.
Pagkaing mabenta sa peryahan.
Banana Q.
Ano ang dapat na katangian ng isang reporter?
Matikas.
Pagkaing nabibili ng nakabox.
Donut.
Bukod sa donut.
Pizza.
Let's go, Jim. one hundred thirty-five points. <laughs> Okay.
Sorry, Kuya Dong.
Ayaw mong uh, matulog ng katabi anong hayop, sabi mo, pusa. Pusa. Baka mahika. Nandiyan ba ang pusa?
Yes!
Meron. Pero ang top answer ay ahas.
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 Yes.
Bored na bored ka na sa meeting, anong gagawin mo? Sabi mo yung magse-cellphone. Ang sabi ng survey.
Top answer! Yes!
Top answer.
Yes!
Pagkaing mabenta sa peryahan, sabi mo ay banana cue. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay popcorn. Then, cotton candy. Anong dapat nakatangian ng isang reporter? Sabi mo ay matikas. Ang sabi ng survey.
Top answer!
Ah, ang top answer, magaling magsalita. Pagkaing nabibili ng nakabox, sabi mo ay pizza. Ang sabi ng survey.
Top answer.
Yan. Cake ang top answer, cake.
Cake.
Di bale, Jemuel, panalo pa rin naman kayo one hundred thousand.
Yes, sir.
Ah, congratulations.
Thank you, thank you.